Hello po.
Yes! Hello po, Manong! <laughs> From Pangasinan.
Ano, yung tiligayo?
<laughs> Starstruck si Ante.
Isa-isa natin.
Wow, danggit.
Danggit! Sarap. Wow, ito ang paborito ko. Suka! So, yan. What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video, mga excited ang mga kagandahan. <laughs>
Ang mga
So, ayun na nga guys. Ngayon na nga darating yung aming bisita na ano, hindi pa namin talaga kilala kung sino yung darating. Basta, nag-ready lang talaga kami ng pagkain, then naglinis ng konti dito sa bahay. Kasi mag-i-sleep daw sila dito, dito daw sila matutulog ng ilang araw. So, maganda rin kayo. <laughs>
maganda tayo mga single lady.
Wala, sino kaya yon?
Nako, ano kaya?
Sino hula niyo kung sino ang darating?
Nakanda na.
Hindi ko pangalan.
Maghula nga lang kayo.
Basta alam ko si Kwan.
Ako ang alam ko taga Baras, yung si ano, parang ganun.
Ma'am Eva.
Ako si Kwan.
Ma'am Eva Valdez.
Or si Bong Paredes ba yun?
Ay, sorry.
Ako si Sir Willie.
Sir Willie?
Sir Willie! <laughs>
Ako si Ma'am Loida.
Loida! <laughs> Hindi, negative yun si Ma'am Loida.
Parang, pero ano din, nakakatuwa din guys kasi balikbayan sila eh. Umuwi sila dito sa Pilipinas para magbakasyon. Pero naisipan talaga nila na umuwi dito sa atin pumunta, 'di ba?
Oo.
Nakakataba ng puso, 'di ba?
Yeah.
Masaya.
Kasi sa dami-dami ng pupuntahan nila na magbakasyon dito sa amin sila pumunta.
Sa dami-dami ng oo.
Kami pang mga mangyan.
Sabi nga ng Tiligayan, ano daw, sa niya, natutuwa daw siya kasi kahit pamangyan-mangyan daw tayo, ginasadya daw tayong puntahan dito.
True
Ginadalaw.
Pamangyan lang.
lala, di ba, ante?
Ginapasyala.
<laughs>
Iyak na ako, guys. Oo, nakakatuwa lang din talaga.
Kahit napapaano.
Parang sarap lang sa ano, feeling. Dinadayo na tayo dito ng mga taga-ibang lugar. Ang lalayo pa nila, Pangasinan, no, 'di ba? Ilang oras mo biyahin mo para makarating dito. So, thank you, thank you so much po kung sino man po kayong mamaya. Naku, good luck.
Thank you so much po!
Thank you, thank you po. Makarating kayo dito.
Excited na po kaming malaman kung sino kayo. Nakakain si Ate Joanne, guys.
Kita kami.
Ayaw niya talagang sabihin. Basta puro siya, basta, basta, basta. Basta mag-ano kayo dyan, magluto kayo, maglinis kayo kunana.
Si Ate Joanne guys, kasabay din talaga nila. Siya yung kasabay nila na umuwi dito para may kasama sila.
Kasabwat sa Ate Joanne. <laughs>
Kasama din si ano Charles at si Kuya Richie.
Pati nga si Charles, chinat ko na eh, kung sino eh.
Oh, ayaw
Ayaw sabihin.
Ayaw niya rin.
din sabihin. Ay, nakuha na yun Ate Joanne.
Dapat sinabi mo kay Charles, picture mo nga yung ano kasama ni mami mo.
Oo.
Oh.
Oo.
Ayaw.
Ayaw. Ayaw talaga. Nakuha niyo natin Juan.
Ayaw, wala mukhang binayaran ni Ate Joanne.
Ayaw niyo pa yun, ma-surprise tayo.
So, ayan guys.
Sinach ite.
Maghanda na tayo dahil excited na naman kami.
Si JD oh. Ka-babe naman. Sino kaya ang ating guest, JD? Girl ba or boy?
Meron din tayo guys, ano, kambing. Magkakatay natin ng kambing yung darating. Kung kumakain sila ng kambing. Pero siguro kumakain naman. Tsaka magluto rin kami ng ano, tinola, native na manok.
Aroy, ubos ang kambing ni Kwana.
Yay! Dapat pala palagi tayong may dalang ubos ang kambing ni JD.
Ni JD.
Aba.
Aba.
JD.
<laughs> Okay lang yan na, JD. Advance happy birthday. Handa.
Ang regalo ko lang kay GD malagkit.
GD!
Ayan, nagpaluto rin tayo ng kakanin.
Sana yung manok natin ay.
Si Ar.
Tsaka, meron tayong nahinog na saba guys, oh. Nahinog sa puno. Oh, sarap niya.
Mag-abra tayo?
Yung lamesa pala sana ng isa doon sa bahay, kinuha ko pa eh.
Oo, magpanda kayo. Ay, mamaya magpampa tayo ng kwan.
Yung gina-edit ko, di ko na natapos.
Ano naman tong mga batang ito?
Excited din sila sa bisita guys.
Puro kalat man kayo. Ha? Paano tayo makalinis? Ah, katawa ka.
Yung tubig mo!
Le.
Ah, lay down! Yang! Lay down na, dali!
Huwag malikot ayang yang.
Lay down!
Yung cellphone mo, dala mo?
Yay! O, tabi mo na si SpongeBob.
O, dito ka na matulog. Ha? Dito ka na matulog, yang?
Ah, SpongeBob mo. O, tabi na kayo doon, dali. Lay down na doon.
Hindi ko pa yata naligo.
Wala pa, ano? Baka makaismo ka wala dyan.
Mag-swimming daw.
Mag-swimming ka? Sige, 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 sige.
Nag-uunahan sila.
Allah. Awa, nagito yung abeng. Nagpapalong yumat.
Oh, sige. Didiin. Oh, maano ka dyan, oh.
JD, ang galing ng magapang eh.
Oh, stand up. Oh. Oh, sit down yan yan. Very good. Yay!
Babe lang, babe.
Behave.
Paano yung dance ni Jollibee yang? Jollibee na tayo. Paano yung puwet?
Delicious ang saya.
Puwet, ganun o yang? Ganun o?
Dito tayo, dito tayo.
Ikaw nga.
Sa Jollibee.
Ayan guys, magtitinola rin tayo ng manok. Native na manok.
Hindi kayo nagdala ng baso?
Guys, alam mong nagalinis ka, pero yung mga bata, tignan niyo ang ginagawa.
<laughs>
Nakikipagsabayan din magkalat.
Hindi pagkain yan, be.
Sige, JD.
Pagkain ng dog.
Eh, gapang-gapang mata.
Pause na, pause na si JD.
Eh, may score?
Gumat basit nakarkado man tulong mo.
Wow, big.
You want banana?
Nana?
Kaya binilang natin na yung aga. Tabla.
Nana.
Pagko, nagliga nga tablang do.
Nana.
Chicken banana. Ikaw nga. Chicken banana.
Ano pa?
Chicken nana.
Hindi nakaangat si Terde Monte ah.
<laughs> Ay, malaki ito, be, oh.
Nakaangat.
Bawasan mo.
Hindi nakaangat.
Hindi daw nakaangot.
Ne? Malaki masyado.
Wow!
Wow! Oh, mami naman to.
Dati ka pa lang ako, dami sita.
Tignan natin yung lutong pakbet na antipasing. Oh, hindi ko lang alam kung kumakain ng binagoongan yung ating visitor. Pero nagluto lang kami ng ano, pakbet. Sarap ng tulog ng Chabilog.
Ay, yung tubig ante, ano nga dito lang.
Makulimlim.
Kasi nagkatulog daw, ano pa yung tubig? Nakaalis na rin siguro yung
Sarap. Sarap buhay oh. Nagkadikotro lang yung isa oh. Yung isa naman nakanganga.
Pag may electric fan, sarap tulog.
Sarap na walang problema, guys.
Sana all bata. Maganda yun, tumatulog tayo. Walang problema. Maganda, maganda.
<laughs> Ito na yan.
Bigan mo muna yun, oh.
Dala man titong sili. Bango. Guys, mauna na kami mag-lunch.
Hindi na namin kuan.
Dahil ano na, 12:30 na.
Hindi naman tayo yung bisita.
Yung manok pang bisita yun, guys.
Magbagoong muna daw sila.
Magbagoong muna kami. Namiss namin yung bagoong eh. Kahit lagi bagoong. Yan, kain tayo guys.
Magkanin ka na lang, JD. Kain.
Hinala namin dito.
So ayan guys, nagchat si Ate Madonna. Nasa district na daw sila. Malapit-lapit na sila guys.
Oh my God, I'm so excited sa ating visitor.
Mga nasa 20 minutes na lang.
Kung sino sa...
Excited nung hapon pa.
Ah,
Yung kindi mo aligaya.
Huh?
Ay, agkindi.
yung kindi. Yung kindi baka damawi na bisita. Amoy angon, amoy rongrong.
Wala na ako, nagtrabaho na.
Ante! Ikaw nga muna, oh. Saglit lang, maghugas lang ang kamay.
Nay, nagpa, ko, nagtitinga-tinga.
Nakaka-excite guys kasi talagang hindi namin kilala kung sino yung darating.
Kung sino yung darating?
May clue kami pero hindi natin sure kung tama.
Kung siya talaga.
Kung si Gayem, si Ma'am Eva,
Yung ma'am iba parang hindi ko pa kilala.
Santi Pasing si Ate Loida at si Sir Robert. Nako, tapos si Ate Loida at si Sir Robert nga, no? Nako, ag-English kayo, George.
Nakaw!
Ito ay, saging na maliliit, oh. I don't know English po.
<laughs> I don't know English po. Guys, maglaga rin tayo ng ating saging. Sarap.
Salubungin mo na yung bisita.
Mga ka-dragon, nandyan na sila.
Ay, tara daw daw. Tawag si ate mo punta daw doon. Te! Tara daw daw.
Tara daw doon, dali oh!
Hoy, tara daw doon. Parang nabudol-budol ata tayo, Ping, ah. Parang sa Ate Joanne yung bisita natin, ah.
Sino yun? Oy, dali na!
Oh my goodness!
Sino yan? Ate Gretchen, ngalingaling ka.
Wala, yan. Pati itong mga ubing. Nakatawa na rin itong mga ubing. Ala, Kuya Chacha!
Sino yun, Cha? Sino yun?
Sino yung bisita?
Parang upa, ba't ganyan yung buhok mo, Cha?
Cha! Sino yung Cha? Mo na, Cha, oh. Hala ka, oh.
Hala ka, Cha, Cha!
Yung taas ng balikat niya.
Ay, bilisan niyo! Sino yun, Cha? Sino nga yun?
Sino?
Hindi niya pa rin sabihin.
Alam niya yan yan. Excited kami niya.
Si Gayam? Si Gayam?
O si Papa mo lang siya.
Baka sasakyan niyo lang yan eh.
Ay, sa kanila na pala sasakyan yan eh. Nakabili na daw?
Oh! Si ano yan?
Sino?
Hi, Joanne.
Hale! Si Kuya Vincent!
Ah! Alam ko na! <laughs> Si Manong! Si Manong!
Kumusta?
Si Kuya Vince yan, oh!
Ay! Hello po!
Yes! Hello po, Manong! <laughs>
Kilala niya?
Batang-bata, ah?
Sino ta?
Eh!
Kaya, magbilis na!
Si Manong! Siyempre si Kuya Vince! Hindi alam namin si Manong kasama niya.
Wala si JD!
Oo.
Wala JD! Namiss ko si JD.
Ito po, mabuti rin po.
Lo, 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 lo.
Kala ko may kasama pa kayo isa.
Ala, oh, hindi kanya
Na
Kailan?
nakilala.
driver.
Oo.
Baka nila,
Sinong driver niya?
Kayo po nag-drive?
Ay, si Manong. <laughs> Manong.
Mabilis na, bilis na, bilis na, bilis na.
Charot. Kamusta po?
Ano na, mag-hug na kay Mano.
Group hug!
Thank you, Mano. Ay, ikaw po yung aming visitor.
Hello po.
From Pangasinan.
Wala, saan tiligayo?
Starstruck si Ante.
Hindi ko makilala.
Hello po.
Ay, magpakilala ka daw, Kuya John.
Nice to meet you po.
Hindi daw kakamam mo. Nagloko mo.
Kainit. Oh, si Manong Junior.
Oh, si Dini.
Manong Jun Supangan.
But, ay, hindi po nagsama si nanay ko rin.
Kumusta po? Doon nagpayat ka man, Manong.
Ah?
Doon nagpayat ka man sa picture ba?
Hindi po sumama si nanay ko rin.
Hindi nyo sinama si
Hindi na kaya magbiyahe.
Tara na.
Tara na doon, mainit dito.
Namiss ko naman ang mga baby na ito.
Ang kadating.
Si Madonna guys, hindi napansin.
Ah, ala,
<laughs> Oy, si Ma'am Margaret.
Yes, si Ma'am Margaret, welcome back.
I-reveal na daw.
Sino si Ma'am Margaret?
Margaret Hoy, mga gargarot!
From Hawaii.
Tara,
Tsaka buhat ka rin.
Na, nagpudot guard.
Ako naman, tumakuha ako naman.
Balik-balikat ni Chacha! Ganyan na sa akin, oh.
Na si Chacha, ala.
May pasalubong kayong tupig.
Upak.
<laughs> Ano si Didi?
Didi?
Yan, daing yan, daing.
Naman.
Pusit.
Ano na?
Daing daw po
Na.
Hoy, magbitbit lang ako.
Lang ako. Oh, tignan nyo naman si JD, oh. Miss na miss si Tita.
Ah.
Ano, sino yan?
Laba ko.
Tita?
Ala, nagaselos yung isa, Ate
Tita?
Hindi.
Joanne. Ha?
Na?
Nagaselos yung isa. Ay, nasiya yun. Ay, sus, Diyos ko po, ang baby namin. Diyos ko po.
Ala.
Halika na nga ron.
Tara na.
Dali na.
Tara na.
Nantok na yan. Ano din?
Kung sino-sino yung ginahulaan namin.
Kaya nga. Hindi namin alam. Palo.
<laughs> Nag-ayos pa ng pinto sa kay Joby sa CR.
Hala.
Naghanap ng iwan ko.
Kay paano nagbayag naman?
Binili namin ng Kilmarsay.
Ha?
No.
Ay.
Kuya Joby na tulungan.
Pwede sila.
Aray ko. Ano yan? Bagoong?
Bago.
Wow, Pangasinan nga naman kasi. Diyan kilala ang bagoong, Lingayen.
Sabi lang kita na orange.
Yan ay, Tita Ligaya, kumusta?
<laughs>
Ayan.
Sa pulan ni Bakos yun.
Naku, kurak na.
Tara na.
Tara na po, para makakuan po, matapakan nyo na po yung kubo namin.
Nang makakain na po.
<laughs>
Kapupudutan. Hanggang kilikili mo lang ako, tsa.
Ba't anong, ano, ba't
Kanin naman.
Upa oh, upa oh. Kim, ano? Jisoo? Jisoo?
Kim Jisoo?
Kim Jisoo. Kim Jisoo.
Saan mo nilagay yung pako kanina?
Ikaw na ang 6-footer.
Pasay, yung pako kanina saan mo nilagay?
Sino ba ako?
GJ.
Sino?
Pako.
Hindi ako, Santa Paseng.
Dito. Ah, dun sa karton.
Ayan guys, nagkakagulo, nagkakagulo. Ngayon palang inaayos yung ating pinto sa CR.
Ano yun? Light?
Magsando ka kunin ko.
Uy, mapula rin pala yun.
Ha? Ano yun? Ano yun? Ilaw?
Yang ako, Kuya Chacha, oh. Nay, pabuhat ka kay Kuya Chacha.
Yung pakita.
Kain na kuya ka.
Sino yan, tita?
Tita Margaret.
Hindi na Madonna, Margaret na.
<laughs> Nag-iba na. Nag-iba na.
Margarita.
Huwag mo si tita doon.
Gapukpukan pa eh.
Sana. Kanin ko dito dyan.
Sino yan, Yang?
Wala siguro itong sa amin. Alisin ko na ito.
Tignan mo rin ah.
Miss yung baby na yun ah. Ikaw nga din. Kiss mo ako.
Welcome po sa DFL Rest House.
Mabisin daw na yan. <laughs>
Na Vicente Bisita.
Ang saya-saya!
Ang saya-saya, ang layo-layo. <laughs> Nakaganti rin kami sa inyo. Kuya Vince, nakaganti rin kami sa inyo.
Oo.
<laughs> Kami nung pumunta ng Pangasinan, nalayuan din eh, di kayo rin.
Okay.
Minsan.
Nakita niya si Piolo.
Malayo po.
Mga ano, si kayo nga ay naging kayan?
Oo, tapos na kami.
Hale?
Well, alauna na.
Di kayo wala nagura yan.
Hindi mga ulit eh.
Marami na pang...
Siyang yang oh.
Magan ulit ha. Hala, siya nga mabait.
Ano oras kayo naka...
Oo, nakikisama yan.
Mabain.
Mabait?
Oo ah.
Pero tuwang-tuwa kanina ah.
Manong, saba.
Ali, magkalim din muna eh.
Oo eh.
Mabisin na una. Oo.
O, dali na, magkain na.
Walang dito into ang isbo-isbo.
Na?
Sige.
Bakit nabasa na oh?
Bait-baitan yung isa. Kunwari behave, kunwari mabait, pero maldita naman.
Magaling guma.
Nahiya yata kay Kwan, Kuya Chacha. Upa man to, upa. <laughs> Hala, Cha, oh! Ibigay mo kami.
Katangkad mo eh.
Ito. Huwag tayo kami diretso. Alam mo, yung
Ala, si Kobe Paras na. Katangkad mo na siya eh. Tao ka ba?
hanggang leg na lang ako ni Chacha, guys.
Talo na sila niya.
Hala, Cha!
Ano mo pa siya?
Katangkad mo talaga!
Si Tayong, baywang mo na.
Anong vitamins mo?
And you guys are from the Bay Area?
Hindi, nasa lahi din kasi nila.
May girlfriend ka na? Sus!
What kind of
Di uso.
Subuko.
Di uso.
Hindi uso.
Uso, sible.
Si, ano, Mildred daw.
By Levi's Stadium. Levi's Stadium?
Una yung Mildred.
Sabi ni
I work by there. Used to work by there.
Pinakbet.
Tikman ko na rin yung mga luto niyo.
Naku, luto nino yan ang tili paseng.
Luto po yan ng tipasing.
Hindi po namin makuha yung luto ng Pangasinan. Ni nanay ko rin.
Oh, yung kay nanay, kun kulay ko eh. Parang may...
Pasensya na po, yan lang naihain namin. Yung inihain ni nanay ko rin sa amin, eh, nagadaw.
Madipay
Nagadwa.
nagadwa. Mamaya naman eh ulit.
Mamaya daw isang buong kambing.
Magkatay na ba tayong kambing, Manaw? O bukas na?
Bahala kayo. Sabi ni si Boss Joe, ito ko
Uy.
Para ano na eh.
Bagay, pwede para masaya.
Birahin na yan ah. Oo. Bonfire tayo dyan oh. Sa labas.
Papaitan tayo.
Kaya magbabatit pa idi.
Naimas ante? Naimas?
Oo, payat pa siya na.
Tupig guys.
Kalilit mo na no?
From Pangasinan.
Kaya, kaibigan mo ng Pangasinan ng ganito.
Malambot no?
Kami, natupig.
Mm. <laughs> Tawang-tawa eh.
Hi!
Tunto ng
Where's the lizard? Where's the lizard?
Sinong pinakagwapo?
Ako.
Si Chacha, ay si Yang Yang.
Guys, ah, dami pa sa lubong ni Manong, oh. I-unboxing natin guys yung
Ano
Baka si
ating
yan?
Margaret na naman padala dyan.
ano, daing daw.
Baka ginawa ni Ma'am Margaret.
Alam, dalawang
Ay na.
Ay na.
linggo kong pinaghirapan yan.
Matayak ko kidip duwan. Ay na.
Ay, tawa rin ako ng tawa ng nanonood. Dahil ako, tawa ako ng tawa.
Ay na, mataya ko.
Lapay.
Ay nga, talagang tultulid ang mata.
Pumunta nga rin ako katatawa eh. Pati si Akila, tawa rin ang tawa sa akin eh.
Madama mo nga, kuwada pa, nga kuwa.
Hindi niya naman alam yung tinatawanan ko.
Mama eh.
Matawak sila.
Luluto tayo ng ano, agahan bukas.
Na, nangamoy na si, ano,
Ganda mo pa lang.
Danggit.
Ma,
Masasarap nga. Ay, oo, maraming, doon pala tayo nagbili dati ng ano.
Di ba? Ang dami sa Aluminos.
Oo.
di ba, bagagajuan na, matay ko lang kayo.
Wow! Sarap. Bukas ng umaga, magprito tayo.
Yeah.
Ay, nabagos niyo yung kakanay ni Kuya, ano, baby.
Papay. Wow, oh.
Ah.
Isa-isa natin.
Wow, danggit.
Danggit! Sarap. Wow, ito ang paborito ko. Suka!
Yay!
Yay.
Sarap oh.
Yay!
Lumpia.
Yay! Patay kang kornek.
Yay! From...
Kornek talaga.
Saan ba to? Walang nakalagay.
Patay kang kornek.
Oh, ito espada na daing.
Favorite kanti kasi.
Sarap. Ito masarap din ito.
Masarap yan pang gata.
Ah, ito ang masarap.
Oh.
Ito ang masarap.
Yan.
Oo.
Ito, oh, itong mapuraw. Masarap to.
Ito daw na daing.
Ito, ano to?
Walang laman at walang buto.
Hindi ko alam kung ano isda yan. Yan. May isa pa tayong suka!
Wow, Binalonan.
Wow.
Special suka.
Wow, tuyo! Ang ganda ng tuyo. Ew.
Ito ang masarap na ano.
Ayaw daw.
Pusit!
Eh, oh, yung amoy sabi ni Yang Yang. Ah, sarap-sarap nga to. Ew-ew ka dyan.
Pusit again.
Yan ang sarap. Ayaw daw.
Yang ah! You want pusit?
Yan bago.
Ew ka dyan. Ah.
Sarap. Ganda.
Sarap-sarap to.
Paglaki mo yan, lagi ang ulam mo.
Ew, ew ka dyan.
No.
<laughs> Ew daw.
Sarap.
Oh, anak mayaman ka ay pa-ew ka. Rich kid ka ay.
No.
No more.
Sarap ng suka, oh.
Padaldal mo na yang yang.
Ano? Dumami nga yan. Ito pa, there's more. Bagoong.
Huwag ka.
Na?
One box.
I-unbox lang namin na.
Huwag ka, one box yan. Pang 2 years supply.
Talagang puro pinakbit ang ulam natin yan eh.
Tuan.
Oh, patis.
Ah, boneless.
Linggayin patis. Ay, patulugin nyo na yan sila. Oh, sarap oh.
Ah.
JB Lingayen.
Parang matulog.
Ay, boneless bagoong.
Wala sana yung Oo.
Oo.
Sit down, sit down.
Wala pa mang Ha?
Yang, sarap oh.
Electric fan? Andun pa nga.
Yung?
Pero puro ano na to guys, puro patis and bagoong na.
Kala ko meron na eh. Wag na lang muna ikon yun kung para mahangin. Kasi baka badida na ito.
Ayan guys, yung mga...
Ganyan, ganyan niya.
Sige.
Oh.
Usok kayo dito. Ba't kayo natatakot sa akin?
Usap na! May second batch pala eh. Hala. Hala.
Masad ka daw, ante.
Oh.
Smile!
Yan, magkadikit.
Ayan, closer.
Smile, ngiti!
<laughs> Smile. Nako, nako par.
Model pala ng ano yan, oh.
Ay, Kuya Benz, kasama na ang tingin ng asawa ng Auntie Paseng. Kasama na ang tingin sa'yo. Baka maghasa na ng gulok
Patay ako.
Ate Paseng, tingin talaga.
yan.
Smile!
Baka maghasa ng gulok yan. Nako, hindi niya na nalunok yung kinakain niya.
Joke lang daw, joke lang.
Hindi niya nga naubos yung pagkain niya.
Hindi ah. Ganyan yan kay Uncle Marcel.
Joke lang.
Mabait yan. Hindi yan ka pang kakain. <laughs>
Wow. <laughs>
Mabalin natin ala.
Minom ang danom.
GDO.
Kaya nga nagpakulay ng buhok sa niya, baka daw masapawan siya. Ah!
Hala.
Guys, grabe tong ating nabiling ano, oh. Red snapper. Grabe, sobrang laki. Binili namin kay Kuya Lawrence ng Team Kahapit. Sarap tong ulo niya guys, sinigang.
Kasi,
Malaman.
ganito palang tinulay.
Ano, mahirap katayin.
Ano na rin yan?
Kung yung mga lalaki nagkakatay ng kambing, sila nagkakatay ng isda.
Dilis lang ito mga kadragon.
Ay, oo, dilis lang yan. Dilis lang.
Dilis lang to.
Dilis lang sa amin to.
Nasalok lang ng tipasing yan.
Natumaan lang ng tipasing to sa baybay. Ganito ang dilis dito sa amin mga kadragon.
Kala ko sa palengke ito.
Hindi.
Kun na ulit. Back to, kun na ulit tayo. Back to vlog.
Lalaki ng kaliskis niya, eh, no?
Parang kon nga eh, piso.
Balik dyan. Balik dyan, ay pasin eh.
Naka ano siya.
Hindi mag-ubra ang kutsilyo, guys. Oh, kaya kinakamay yung kaliskis.
Ganito maglinis ng isda ang mga babae dito sa Mindoro. Kinakamay. <laughs> Nagdakil mga ngamin na, manong kilo ato, ipat. Naprank kayo ni Gayam ah.
Yun.
Si ano guys, si Manong Jun. Siya yung may-ari ng bahay na tinuluyan namin sa ano, sa Bulina, ay Bolinao, sa ano, Pangasinan, sa Alaminos.
Pangasinan.
Ayan. Thank you so much, Supangan family.
Na-meet namin in person.
Oo, talagang sinadya niya rin ang nag-effort din talaga siyang makarating dito sa Mindoro.
Kaya pala nung pag nag-comment sa kon namin sa may live kala namin kon lang din, joke-joke niya lang din talaga.
Oo. Hindi kami maniwala.
Sabi niya nga sa akin, niloloko ko nga sila, sabi niya.
Saan yung pamaypay na ginablo?
Kaya bukas sabi ni Bing.
Anong nangyari? Bumagsak ka?
Bagong hugas na ang JD Boy.
Ano kayo?
Alata.
Yan, at dahil nandito na ang inyong Chef Madonna.
Kita yung sibuyas natin malalaki ante.
Yan. Ikukuha natin, kakamatisan natin yung ating sabaw. Ay, sabaw. Ating isda.
Ulo.
Ulo ng isda.
Ulo pa lang yan guys, isang kaldero na.
Masarap to, ano, higupin yung sabaw na may luya. Nagimas. Bukas natin iluluto naman yung katawan. Madi makagwanta. Kadapay kalding me.
Wala nang tulugan to.
Sibuyas. Pwede? Baka magalit kayo eh. Hindi pa natapdes. <laughs>
Check natin yung ating sinigang guys. Wow, sarap ng ating sinigang na red snapper. Ayan guys, sila Kuya Dan busy magkatay ng kambing. Sarap magtambay dito sa labas guys. Oh. Kape-kape, oh, with papaya. Ang ganda ng buwan, oh. Busy ang ating tagagayat guys.
Yes. Talagang tagagayat ako dito.
Puno na, puno na, puno na.
Okay.
Gaapaw na oh.
Sino pa tayo na ay?
Ito si Kuya Fred.
Matalsikan na ng dumi yan.
Ay, sana i-adjust yung pano.
Yan, ito na din ay.
Yung drum.
Grab!
Nagaihi na.
Ang si Pasay, talaga mo.
Kainan na. Ayaw nila ipagitna yung lamesa. Hindi.
Grabe. 100 plus. Hindi ka makakalabas ng bahay.
Akala ko may nagpa.
Mali kayo malmalpas ang tagtagtadan. Puro malaluyan.
Madaming mga iba magganon-ganon.
Busy si Kuya Tan, guys. Siyang nakatuka sa kambing. Papaitan.
Sleep na tayo, sleep, sleep, sleep na.
Magkapasugat?
Wala yung dati nakatsilyan na eh.
Malalaman mo lang pag
Akin na nga yung isa dyan.
Overtime, overtime. Kalalaki oh. Kilawin, kilayin, kilawin. Ay, masarap suka. Galing sa Pangasinan.